Ito ang dahilan kung bakit mabilis malowbat ang battery ng cellphone nyo at ang daming ads na lumalabas sa phone nyo kasi naka-turn on ang allow background activity sa mga apps na madalas nyong ginagamit. Napapansin nyo din ba na kahit naka-off yung cellphone nyo ay nababawasan pa rin yung bar? Eh kahit naka-off po siya ay gumagana o tumatakbo pa rin yung apps kasi nga naka-allow background activity po siya. Ang background activity is refers to the data when the app is doing some activity in the background. This is due to the fact that whether they are active or not, apps consume data and running ads in the background. Isa rin ito sa mga dahilan kung bakit ang daming ads na lumalabas sa cellphone nyo. By restricting background data, you can save more battery life on your Android device. At para i-turn off po siya, punta tayo sa ating home screen. I-press natin yung mga apps na madalas nating ginagamit. I-long press lang natin ang apps. Pindutin ang app info. Pindutin ang battery. At i-turn off lang natin ang allow background activity. Again po, i-long press ang app. Pindutin ang app info. Pindutin ang battery. Din dapat naka-off yung allow background activity. Unahin nyo yung mga apps na madalas nyong ginagamit.